Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because... Hi guys! This is Vladia Diswanko, aka Jaja. At nandito tayo sa UP Town Center dahil nga mag-food review kami ni Kyosu. And kakarating lang din, kakarating lang din namin halos. Kasi naghanap kami ng food dito. And hmm. ano ba? Ano ba gagawin pa? Ano ba? Ah, uh, yung gagawin lang namin guys is i-review lang namin yung mga food and, and hindi hmm. rate lang din na. namin. i natin. hindi na dyan. But... So, wait lang. Naglalahad kasi kami dito and hindi namin alam kung saan kami Maghanap kami ng food. Ganon. <laughs> Maghanap kami ng <laughs> <laughs> ano ba? Ano <laughs> ba? Maghanap nga tayo ng food. Hindi ko alam kasi. Maghanap kami ng restaurant. Uh Oo, -oh, ng restaurant. And maglalakad-lakad muna tayo. And alam niyo bakit ako naka-phone ngayon? Kasi hindi gumagana yung camera ko, kahit dinal ko yung camera ko. Pero may tala. May tala ka naman, di ba? Oo, may tala akong oh, camera. Pero hindi gumagana yung camera ko. Like, ewan po kung ano yung siray. Parang sabi, reformat daw or reinsert. You know? Wala na. Oh, yung camera ko na malinaw. Tapos nakaka-iPhone talaga ako. No joke lang. So, you... And sige. Maghanap na, Maghanap na tayo ng food. Lakad-lakad muna tayo guys parang your gusto Doesn't matter how na I can see <laughs> ano now, na mo ano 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 to? ano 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 Power yan, power. Si Power yan, diba? Si Power. gusto ko partner tayo. O mag-iilagay tayo nito Kala mo mag-ano na naman tayo? tawag nyo to? ganyan na tayo. Parang tatlo na yung ganyan natin. Tatlo? Hanap tayo. Eto! Oh, yan. Pwede yan ilagay iyo eh. Ooh. May mga tiktok. nakikita ko sa dito May nag-iilagay yan. Kahit talaang mag-partner siya. Mm. Ito, ito, ito. ito sa akin si ano?

naewan. Parang gusto ko ng Chinese restaurant ulit. Yung nalala niyo yung vlog nung ano, nung sa Santo Mega Mall. Yung nakadress ako na blue. Ayun ata yun. Nag Chinese Mega food ball. kami doon. Ay Mega Mall! SM North pala yun guys. SM North yung kumain kami. Saan yun? Yung ano, yung Chinese food. Saan nga yun? Hindi mo maalala. Sa SM North. Ah, uh, Manhan ba yun, guys? Basta manhan ata yung kainainan namin. Manhan? Oo. Parehas tayo nakablo na lang eh. Oo nga. Manhan nga. Ngayon, maghahanap kami ng pagkain. Gagala lang kami. Huy, may yaw-yaw. Ayun, may yaw-yaw mamaya. Testing natin yung mga pagkain doon. Pagkain? Ano? Testing me... naman kamukha ni Aiko, guys. Tingnan nyo. Ayun, kamukha ni Aiko. Wow! Ang cute, oh. Look. Why? Bye bye. Bye bye, Qtie. Namimili na lang kami. Namimili na lang kami, guys. Kung anong kainin namin. Kung si Boo Best Rico Ayan. Or yung tuan tuan kanina na nadaanan namin na Chinese food. Ewan ko. Bala ka, Kyo. Ikaw na magde-decide sa atin ngayon. Sibo. Gusto mo dyan? Sibo? Best, No. Sibo. Anong Sibo? Sibo. Sibo? Gusto mo doon, Sibo? Ano ba yun? Ano, ano bang ano doon? Hindi ko sure eh. magre review kami, food review kami, pero hindi namin alam kung anong kakainin namin pang lunch. Sige, dito na lang. Saan? Kasi nakikita ko tong ano, Cebu's mm -mm. best ricos let's go. Uh, first time ko din kumain dito. Oh, first time ko. First time ko kaka kakain. Pares kami, pares kami guys. Yay! Okay, papasok na kami guys. Wait yeah. na. Yeah. Oh! <laughs> come in, come in, come <laughs> in! Hello! Alright. Nandito na kami sa Rico's yes. restaurant. And alam niyo, may pimples ako dito. Ang sakit ng pimples ko, guys. Buka lang siya dito na oh, Nandito na kami! Nandito na kami ni Kyo natin. Diyan ilagay lang. Tahimik. Kaya hindi di ako masyadong magsasalita. Like, ganito lang. Tapos, mag-wait kami ng food. Wow, food. Furi, furi. Hello, guys. So, ay, hello. Ang sasabihin. Hindi wala na sasabihin. Wala sasabihin. Um, time check, guys. <laughs> oh, time check, My ano? Pocket. Time check is one. Pakita mo naman yung relo ko. One. Ano na ito? One, 103 oh three. One, oh three. One, oh three. One oh three. Yes. Tama ba? One, oh oh, mag-order na si Diyos. Siya yung pipili ng, ano, Probably. ng food na. Tama. So, kaya nga si Boss Lechon. Eh. Lechon nakakainan natin. Okay. <laughs> Kung anong yung, ano, yung pangalan, ayun yung oh. pagkain na, uh, ano natin. What? By the way, guys. By the way, guys. Papakita lang namin. Oh ano, i-vlog din ba natin ito? Sige, ikaw ba ito? Sabihin na guys, bumili kami ng mga Korean products. Korean products. Korean food. Uh -huh. Sa Korean store lang. Ayun, meron dito mga samyang. Yung yeah, mga eh. nakikita namin sa mga TikTok. So, Oo. -oh. Ganun yun. Eh, yun, tatry namin guys. Sa bahay ata nila. Kung pwede. Kasi kapag may ito. Kali! Kali, Kyosho. Gogi. Sorry. Hindi, naman kasi yung ano nila. Ako na. Dalawa yung resto na Galing. Lahat nahuhulog. Pati ako nahulog sa iyo. O, toto. So, kasi. Ito lechon belly kare-kare. Ay, hindi ba lang nagkakare-kare. Sige, lechon paksiw, Cebu. Oo, Cebu. Hindi ako nagkakare-kare, guys. Kasi parang hindi ko pa pet yung lasa niya. Bakit okay. yung sarap-sarap kare-kare, di ba guys? Hindi. Hmm. Kapag hindi, nilagyan sakit. mo ng bagoong, Bagong. sobrang Mamaya sarap. na, kutom na ako. Masakit ah, na ulo kasi okay. di pa ako nakakain ng lunch. I mean, like, ako din naman ah. Di pa ako nakakain ng breakfast masyado. Ang kinayan ko lang ng breakfast kanina. Tinapay. Okay, ready to order na. No? Ready to order. Oh, okay. Ready na. Or <laughs> <ako>. Um, <laughs> ano ba? Ito yung hindi natin nagawa sa Cebu. Yung, hindi tayo nakakain. nakakain. Oh. ng food dala nila. Oh, hindi pa kami nakakain sa Cebu ng mga food dala na masasalap. Siguro mga pasalubong lang. Ayun lang yung ano, yung ginawa namin. Kasi guys, ang nangyari noon. An grabe kasi, sobrang gabi na tapos biglaan. Yung ano, parang anta, sobrang haba ng nung, nung mga kotse. Kasi nga, ano siya? Sinulog, di ba? So parang mm. traffic talaga siya, guys. Wala lang. kang sobrang. makakainan doon as in. Kasi sobrang, sobrang traffic. Ang nakainan lang namin sa Cebu, samgyup at oh, Samgyup na. Samgyup? Hindi yun samgyup. Ay, hindi. Thank sa you. ano lang. Sa restaurant, restaurant na eh. lang na... na, na nakita niyo yun sa vlog natin. Sama, na, sa Sama-sama tayo na. Niyo. Yung samgyup pala na yun, sa Baguio pala yun. <laughs> baguio. Oo, oh, Baguio. Sa Baguio, baguio. baguio pala. Diba? Ang dami na lang memories with him ulit. Wow. Wala ano lang, happy lang. Naka, ano, nakaka... Ano? Nakaka-happy heart. Nakaka-happy heart? Happy. Ba't kaya, ba't kaya ganun, no? Ano? Inuulit niya yung ano? Yung, Sino? Yung sense, yung word. Halimbawa. O Or yung iba. Halimbawa. Wala, uh, ano, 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 um, ko lang. Umangayin kami sa McDo. McDo? McDo? Bakit? Galing mo. Bakit ganun? Ewan ko. Wasan namin na laban yun. Diba? pasapasan. Pasa, basa oh, pasapasan. Kanino nga? Kanino nga? Kaya yung nagmula. Hindi ko saan alam eh na, kung saan, mo, ano? saan, ano? nagmula eh. Siguro sa mga, ano, mga influencer na nakakasama ko. Doon ko naririnig. Eh, syempre, mga influencer. Kaya nga influencer na In yung yung ibang tao eh. Anyways. Ano, ito na yung sagogulaman. Mm -hmm. Ayan, sagot ko lamang. Binababa oh. ni Kyos. Dapat yung sababa talaga yan eh. Oh. Oo. Wow. Ano? Ano? Normal na ano? mo. Normal lang. Masarap. Rate ano? Mmm. Rate 1 to 10? Siguro, ano, um, 8. Eight, bakit? Parang medyo matamis para sa akin. ng ako, ano. Aww. Tsaka, ano ba? Walang black bulaman. Walang black bulaman. Walang black bulaman? Uh, pero hindi naman big deal. Oo. So, oh. Okay. nga, masyado naman matamis. Oh. Diba? Ayaw mo na matamis? Hindi naman. Sumusakto lang? Yeah. Sumusakto lang. Okay. Sumusakto lang fitness ikaw? Hmm. So, titikman ko. Titikman ko din, syempre. Hindi lang si Kyosu dapat. Hmm. Parang yung ano, yung gulaman sa sa mga shomai <laughs> king. Yung mga shomai, shomai. Sobrang tamis niya nga. Diba? Siguro 8 over 10 din. Dapat medyo, hindi naman medyo. Parang konting bawas na. Ganun.

guys. Let's eat. Okay, guys. Una yung guys. Titikman namin guys. Garlic rice. Uh, garlic rice. Wow. Thank you po, Papa. Papa sobrang pangkote. bait yung po, Papa. Ay, kuya ko pala siya. Uy, sobrang dami naman. Sa'yo yan. Isang dami niya maglagay ng kanan sa akin, oh. Dami ba yun? Oo. Hindi -oh. nga madami. Dahil excited ako. Hindi ako. Ano, ayun ba yung sauce niya? Oo. Uh, Punayin natin yung kalamares. So, ito yung kalamares ko. Tignan yung kalamares ko. Malaki. Malaki konti. Ayan. Tapos... Uy, limang piso lang. <laughs> limang piso? <laughs> tikman natin, guys. At yung sauce niya, hindi ko alam kung ano yung sauce niya. Ano ba yung sauce nito? Um, sweet and... Sweet and sour, no? Sour. Ayan, tikman natin. Tikman natin. Kuwi mo yung kukuha ka. Parwarin ako rin ako. So, kukuha ka. Siyempre, dapat kaming dalawa kukuha para titikman namin bone. Okay. Game? Red lock. Tanggal mo Pare, hindi harap sa kami. Iusap natin to. Gihan, okay. lalay mo. Oh. Game? Wee. Ah. Sige na. Sige na. 3, 2, 1. Hmm? Ang haba ah. Mm -hmm. Wait lang. Chikman ko pa ulit. Wala, natanggal. Mm, -hmm. medyo makapal guys yung ano niya. Breading siya. Pero sakto lang siya. Yung sauce, sweet and sour na may pagka-spicy konti. Si so, bumabagay siya. Siguro, medyo malambot. Ma medyo malambot lang naman. Malambot naman siya, di ba? Mm, Lambot malambot? Diba? Pero, para siyang lated. Para siyang lated. Kaya, no. masarap na did... naman. Paano yung bubble gum? Kung nga Pero, madali, sila, lang siya lulok eh. Mm. Ayun. Crap. Ito naman. So, siguro, 8 then guys. 8 over 10. Ikaw? Ako, ano? 7. 7? Hmm. Huwag natin yung kanin. Wait lang. Ulam. Ay, mo ulam. Ulam? O, oh, sige. Rice muna. Rice muna? O, oh, rice muna. Walang ulam. ulam. Gagilidit ba? Hmm. niyo na guys yung rice. Hmm. Okay. Like normal uh, rice, garlic rice. Or garlic may garlic lime. Kailangan may ulam para mas masarap. Oh. May yeah. lechon na. May lechon siya. May lechon, guys. Actually, yung lechon niya. Ano? Konti yung serving. For... Tsaka, uh, Medyo for... mahal. Medyo mahal. Pero mahal siya. Hmm, mahal na siya. Parang, Parang... Okay. parang around four? 400 guys 400 siya pero konti na yung serving niya mm. I'm not sure kung worth it ba so titikman natin titikman natin yung ano niya let's see wait. Wait, wait, lang. wait lang wait lang ready 1 2 3 Actually, ngayon, ngayon natin ito matitikman. So, wala tayong idea. Hmm. Pero may idea tayo sa kung ano yung Paxio Manila. So, anong masasabi mo sa pinagkaiba nila? Hindi ko alam eh. Kasi pag buhay kami ng pet ng... Ay, pag buhay yung parents ko or yung gagawa sila ng Paxio, hmm. ano siya? Parang siyang may pagka yung no. Tomas na lasa na may parang siyang yun nga yung sauce niya parang mang Tomas pero ito yung sauce niya is ano siya eh parang, malabnaw ay malabnaw ba maasim siya na eh wala eh maasim ba or mm, ma siyang siya? ano may sour content oh gano'n ayun pero ngayon ka palang siya natikman so I, don't, I don't have any idea gusto ko kasi guys sa, sa lechon gusto so, ko parang eh. medyo let, ano siya medyo ako huh. oh, ito. Medyo may pang mang tumas na na lasa. Ano so, siya? sa so, Saan siguro ano? ano nga sa yung yung sabaw niya, malabnaw. Hmm. siya yung ano, yung parang gravy. Oo, okay. ganoon. so, kasi ka yung parang mala gravy. So, hmm. pare sa lang naman siya 6. Pero masarap siya, guys. So, ano, six. ano 6 right? six over six? Ten. Six? Oh. Ako ano? 9. Sakto yung lasa niya. Sakto yung pagkapaksiyo niya talaga nandun. Yung asim. No. Kaya nga paksiyo, di ba? Diba Ako oh, kasi, ebon eh, ko, yung nakasanayan ko kasi -naka Medyo gravy yung ano. Yung sauce. Yung shrimp na guys. Ano siya? Baked shrimp. Tingnan niyo guys. Oh. ang cute ng pagkagawa. Baked siya, di ba? Oo. buo talaga sa'yo. <laughs> Kung <laughs> buyo kayo na, na kakainin. <laughs> Teka lang. Dahil dyan, mag-trace tayo. Cheers! One, two, three. Mm -hmm. Parang, ano? Ang sarap pag may kanin. Higman mo, pag may kanin. Sige. ko na may kanin. Ah. Uh, oh. Ang sabi ko is masarap. Masarap sa guys. Siya. Ako masarap siya. Oh. so 10 over 10. Cheese, 10 over 10. Cheesy lover oh. ako. Ako din uh, cheesy lover 10 over 10. Napakainis guys. To uh, pangatlo ko na to. Oh. Pangatlo ko na. Sa shrimp. Hmm. Nakas kumahan na kiwasa guys. Tingnan nyo. Ako hindi nga alam yan eh. Tignan nyo, lakas nang kumain. Kanina ang dami niyang kinain. Ang linis pa ng plato niya. Anong malinis? M malinis. Anong malinis? Malinis ka kumain. Yan yung sa kanya. Simot na simot. Tingnan mo yung sa akin guys. Magulo. Disaster. <laughs> disaster. Para sa akin guys, yung ano, yung lechon paksiw nila na subo. Ah, uh, medyo mahal siya, guys. Mahal kasi siya kasi 400. Tapos ang sobrang ekse ng okay. Ang onte pala ng serving niya. Pero good for one to two person siguro kung medyo mahina yung kumain yung kasama mo ganun. Pero sobrang kasi siya kumain. So, parang isang serving lang sa kanya yung box yung Hindi naman hindi naman. Nyo, saktos, na matignan nyo. Sakto nga yun. Sa sa Sakto nga lang. Depende nga sa tao. Ikaw parang one ser one serving na sa'yo yun. Pero yung etong shrimp, good for... mic mo. Okay. Good. Yung etong shrimp, good for 2 to 3 persons siguro siya. Atong shrimp? Pero, oh, pero yung sobrang sarap niya para sa akin. Yung masarap yung bake niya. Yung shrimp ay 10 over 10. Yung calamares is 9 over 10 and yung water. Kuman nga tayo. Hmm, <laughs> <laughs> parang... Refreshing? Oo, oh, refreshing. Parang siyang water. Ay, okay. Oo. Oo. Water yata siya. Tignan mo. Tignan mo. Ikaw nga tasing yung water. Ay, oo nga pala yung tubig. Oo. Yung tubig. Anong tawag nito? Water. Ah, kaya pala parehas. Oo, parehas yung lasa ng tubig, saka nung water. Pero diba? magkain mo yung tubig sa water dito. Nililuto <laughs> <laughs> mo ko yung... Guys, ito yung pinili namin kanina. Kumain ka lang siya. Ito yung pinili namin ayo yung ano? Ito si Iron Man. Tapos si Captain America. Bakit ito yung napili mo, Yuan? Tingnan mo guys. Ate, ano eh. Kasi ano. May away palagi. Oh, yung kadiri ko. Mabango ako, amoy. Mabango? Mabango na. Mabango. Sige na. Ay, hindi mo ni Captain America to eh. Sino yan? Mas, mas mukha pa ni Sonic to eh. <laughs> Tinan mo yung labay niya kay Song. Maga. Kulay pala. Ba't ganun? Sonic hindi <laughs> ka... ulo. Si America oh, nga ako nakalagay yun. Hindi. Uh, ano mo kayo? yung niyan? Oo, ano? Ano? Yung, ano, yung oh, ano. ano? <laughs> At dog. <laughs> At dog. Si ano, Captain America Sonic yan. Visit kayo yan. Ah, tong... to? Ito, Ito ko sa bag ko. Pag wala to sa bag mo, sasakalit kita. Lagyan mo sa bag ko. Ay, natusan mo ako? Hindi. Natusan mo ako? Ayun na, tigil na. Bye bye. Visit. Bye guys. So guys. you, hey, thanks for watching. Ano see you. the next Vlog. So yun guys, magbabayad na kami ng ano. Ay, kalong, hindi po ako tapos eh. Hindi pa po. Magpapa-take out tayo guys. Hindi <gasps> pa pala siya tapos. Hindi mo tapos. Ano yan? Nagpapahinga pa ako kasi butog na ako. Ba't yung papay nga yun, pwede na i-take out yan? Kakainin okay, na. Saan ko kakainin okay, ito? Sa biyahe? Sa mobit? Sa angkas? Ay, sa bahay namin. Kakain oh. na ako sa bahay ko. Ang ganyan. Oh. Wow! Nah, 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 nah. Parang bogey mo today na Parang? Bogey ka naman talaga. Hindi, parang. Sabi mo parang. Bogey ka, ka naman talaga. Hindi. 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 Ah, okay. Hindi. Hindi. Tignan, la subo. La subo hindi. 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 Iwi mo ba talaga? Net lang, lagyan natin ang... Oo. Oh, okay. Ganyan. Yeah. Oo. Oh oh, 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 Ano yan? Okay. Mayroon ng butter. May butter. Saka cheese. Ah, may cheese. Alam mo ko anong kulang. Ano? Garlic. May garlic ata yun eh. Uh, wala akong manasana. Wala akong manasana. Ha? Huh? Wala malasana, garlic parin rin cheese panalo. Ano ba yun? Alam mo kung ano yung panalo? Ikaw. Okay. Saan? Sa akin. Saan lang sa'yo? Nakuha na kita. Bakit mo nakuha? Nakuha mo na pala. Ang alin? O, huwag na tayo mag-ano. Wala nang ganyan-ganyan. Anong, hindi yan? na uso yung mga bola-bola na yun. Diyos oh, ko Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Tamo ka na. Tamo ka na ka na. Ang tubig ka? Ang tamis-tamis ka, no? Ano yung papainumin? Amen na. Ito yung sayo? Amen na. Oh. Sabi mo hindi mo papainumin pero bibigyan mo din pala. Elohin mo a few moments later. Okay, so dun na kami kumain. And, syempre, tapos na din yung food review namin. And, napanag din na yung food review namin. <laughs> First time na yung food review. Diba? First time natin yun. And, kung may gusto pa kayo i-food review namin next one, ilagay nyo dyan sa comment. Then, kung ano pang suggestion nyo na ikaw -co content namin. Ilagay nyo lang dyan. And thank you for watching, guys. Maraming maraming salamat. And masakit na ulo ko kaya <laughs> hindi ako masyadong makapag lahat-lakad. And inip, ayun noon. So baka umuwi na din kami maya-maya. And ayun, guys. Thank you for watching. Bye! -bye.